Hello po mga kabaro, punta ulit tayo sa farm. Yan. Yan ho, at ating titingnan ating pinahinog ng saging. Yan. Mga kabaro, isang mapagpalang umaga po. Uli, ngayong araw na ito sa inyo lahat. At ngayon tayo'y may titingnan yung ating pahinog na lakatan, kung hinog na. Ito ho ang paraan ng pagpapahinog sa gubat. Ayan nga, hinog na nga. Yung taklob na laying ng saging. Yan o, oh. Mm. Mm. Yan. Mm. Mm. Hinog. Hello po mga kabaro, yan o. Kinain na ng daga. Kita manlilimot ng fassion fruit. Ayan o. Yung kanyang puno nandoon sa taas. Mm-hmm. Yung passion fruit. Yung puno ho. Yung puno niya oh. Ha? Ayan oh. Ayan. Ang daming bunga. Rambutan. May bunga na rin ito. Ang dami ito bunga. Daming bunga ng passion fruit. Oo. Harvestin ho sana namin ito ngayon. Ay, hindi ho nakapunta si Kapitan Jimmy. Yan. Oh, yan. Ah, tayo po yung nagtatanghalian dito. Na tayo sa ating kubo. Yan, oh. Yan. Tayo po ay nagtatanghalian. Hmm, nagbubong po ako ng C R.
Ang C R pong binubungan ko, ipakikita ko sa inyo mamaya. Hindi ko na nabidyohan at uh, temporary. Pati ho dingding. Yan, nadingdingan ko na. Pati ho yung pinto. Ay, pansamantala lang muna. At tayo ay magtatanghalian ngayon. Yan, meron ho tayong lakatan. Ulam natin itlog, hotdog, Shanghai, at uh, hipon. Yan, oh. Sugpo. Yan, kain na po ko tayo. Saluhan niyo po ako mga kabaro. Maraming po salamat. Kain po tayo. Uh, ayan na, Lord, salamat uh, sa ating pong biyaya na ipinagkaloob niyo ngayong araw na ito. Ayan, narito po sa kubo. Ay, matatanghalian. Lord, salamat po. Tapos na tayo kumain. Yan. Nabawasan na lang ng konti ang ulam. Hmm. Kabaro, ayan, oh, ang ating pong C R. Yan, nadingdingan na po natin yung loob. Hmm. Ah. Yan. Aho labas, yan, ang labas, oh. Ah. Oo. <laughs> Yan. Bubong na lang ho, at saka dingding pa sa harap. Yan. Hmm. Yan. Dito na natin balo. Urig. Hmm.